Hi mga mi, it's me again. So again, sasagot lang po ulit tayo ng mga katanungan. So, ang tinatanong ni ate is, hi po, kailangan po bang ex-abroad daw po uh, bago ka makapag-apply dito sa Malta? So, hindi naman po kailangan ex-abroad ka para makapunta ka dito sa Malta or makapag-apply ka dito. Kahit wala ka pang experience abroad, uh, pwede ka pong mag-apply. Like me, wala naman po akong um, experience nung pumunta ako dito. First time O F W po ako at dito po ako sa Malta. So, ayun, hindi po siya katulad ng sa mga Asian countries na requirement is kailangan ex-abroad ka or something like that. So, dito po pwede ka pong mag-apply Um, kahit hindi ka nang uh, ex-abroad or nag-abroad na dati pa. Pero, ingat-ingat lang po sa pag-a-apply, ingat-ingat lang po sa um, kung sino-sinong pinag-a-applyan nyo kasi sa ngayon po, madami pong nai-scam na, na nagpupunta dito, pinopost nila sa mga group. So, ingat-ingat lang po, yan lang po. Sana nasagot ko yung tanong mo. Bye!